Yan.
<laughs>
Na video anak.
Ating mga kasama, mga kaibigan po natin, nandito sa bayan ng um, Sorsogon. Pilar ba tawag dito? Oo, sa bayan ng Pilar. At naghahanap sila ng mabiling ukay-ukay. <laughs> Kasi lahat, lahat kami ay walang damit. Oo. Si, ayan po sila, oh, si Rain at saka si Daddy at saka si Karen. Oo. Diyan sila. Alam niyo guys, ang layo talaga dito sa ano, sa Pilar nila kasi um, doon sa lugar ni Daddy Alex at saka dito, one hour po yung biyahe namin. <laughs> Isang oras. At nakabili ako ng ano, ng short, dalawang short binili ko. <clears throat> Kasi mamaya ay show nila mamaya, um, comedian show. Kasama nila si Didong, si Vice Negra, at si Yuri. Sila. Mm, diba? Mm. Um, uwi na rin kami. One hour po yung biyahe dito. Papunta kina, kina ano.
One hour, walang one hour tayo.
One hour, Dad. Tapos ang layo pa. <laughs> Ah, two hours. <laughs>
I- ikaw sinungaling ka talaga.
Ah, two hours pala.
Gawin mong five hours.
Five hours. Oh, five hours pala. <laughs> Sabi ni Daddy. Saan na tayo?
Uwi na.
Uwi na.
Baka walang ka namin.
Mm, ayun na guys. Oh. Ito yung, ito yung pali, bayan dito. Mm.
Naglalakad na kami. Pabalik na po kami. Parang Kimaya lang din siya. Di ba? Dito sa Sorsogon. Pero walang mall dito ha. Walang mall. <laughs> Sexy girl lang nandito. Naglalakad, naka-black. Sakay na kami. Mm.